Kasama sa bahay ng mag-asawang Naoya at Tsukosa, ang lolo ni Naoya na si Sato. Isang gabi, habang sila ay naghahaponan ay tumunog ang cellphone ni Naoya, may nagtitext sa kanya subalit hindi niya ito pinapansin, kaya sinabihan siya ng asawa na tingnan ito, dahil baka ito ay importante. Tiningnan niya naman ito subalit tumalikod siya sa asawa. Kaya tinanong siya ng asawa kung bakit tumalikod pa ito para tingnan ang cellphone, pero sinabihan siya ni Naoya na kumain na lang at huwag siyang pakialaman. Ang matandang si Sato ay nakikinig lamang sa mag-asawa. Tila nainis si Naoya kaya umalis na ito sa hapagkainan. Kinagabihan matapos mag one round ng mag-asawa ay tila nabitay si Tsukosa, nakatulog naman agad si Naoya. Tumunog ang cellphone ni Naoya, may nag-text kaya tiningnan ito ni Tsukosa. Nalaman niya dito na may babae ang kanyang asawa kaya pala tila malamig ang pakikitungo nito sa kanya. Pumunta na lang siya sa banyo at doon siya umiyak, narinig naman siya ng matanda kaya sinilip siya nito sa banyo. Kinaumagahan ay tila normal lang ang lahat, hindi kinomprante ni Tsukosa ang asawa sa nalaman niya, nag-agahan sila at pumasok sa trabaho si Naoya. Habang naglilinis ng bahay si Tsukosa ay pinagmamasdan siya ni Sato at tila may nabubuhay na bagay sa matanda. Kinagabihan ay sumama kay Naoya ang kanyang katrabaho upang mag-inuman, pero nalasing agad si Naoya dahil tila sinadya itong lasingin ng katrabaho. Samantala matutulog na sana ang matandang si Sato nang may marinig siya sa kusina, kaya lumabas siya upang tingnan ito, at bago pa mapasok ng katrabaho ni Naoya ang mahiwagang butas ay napigilan ito ng matanda. Kinabukasan ay kinausap ni Tsukosa ang matanda upang humingi ng paumanhin sa nangyari kagabi at huwag siyang isumbong sa asawa. Pinagalitan siya ng matanda, pero nagpaliwanag siya kung bakit niya nagawa iyon, at nagulat ang matanda sa nalaman. Nagpatuloy ang pagiging malamig ni Naoya sa asawa kaya ang matanda na lang ang laging kinakausap ni Tsukosa, dahil sila lang naman ang magkasama sa bahay kapag araw. Dito niya sinasabi ang kanyang mga problema sa asawa. Dahil sa madalas nilang pag-uusap ni Tsukosa, at nalaman din niya ang pagkukulang ni Naoya sa asawa, ay nagkalakas siya ng loob na isakatuparan ang matagal na niyang pagtitimpi sa asawa ng apo. Habang nag-uusap at silang dalawa lang ang nasa bahay ay sinabi na niya kay Tsukosa ang matagal na niyang pagkasabik dito at sinubukan niyang isakatuparan ito, pero hindi pumayag si Tsukosa at itinulak niya ang matanda.